Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila may pasaring ang alkalde ng Maynila na si Isko Moreno sa isa sa mga makakalaban niya sa twenty twenty-two. Sa kanyang talumpati sa Quezon City, pinag-ingat ni Isko ang mga tao sa mga taong di umano'y namimigay daw ng ginto dahil baka tanso ang ibigay nila. Ayon din sa kanya ay kahit na lumaki silang mahirap ay hindi daw nagawa ng kanyang mga magulang na magnakaw.
Wala akong tatay na presidente. Wala akong pamimigay sa inyong ginto. Ngayon, may umiikot sa barangay, nagpapapirma, ginto, ginto, ginto. Tanso yan, baka matanso kayo, ha? Ah! Mabubudol-budol kayo. Iingat kayo, mga kababayan. Hindi ako pinagpala, pero maswerte ako sa magulang kahit mahirap kami, hindi nagnakaw ang nanay at tatay ko.
Sa ngayon ay wala pang pahayag si Marcos tungkol sa patama sa kanya ni Moreno. Matatandaan na isa sa mga kandidato na makakalaban ni Moreno ay si dating Senador Bongbong Marcos na anak ng dating Pangulo na si Ferdinand Marcos. Sinabi noon ni Isko na ang dating Pangulong Marcos ang isa sa kanyang mga role model. Naharap sa patong-patong na kontrobersya ang anak ni Marcos dahil sa di umano'y pagkupit nito sa kaban ng bayan. Kumalat din sa social media ang di umano'y ginto na dapat ay ipamimigay daw ng dating Pangulo sa bawat Pilipino na ginagamit na istorya pa rin hanggang ngayon ng mga nagbebenta ng pekeng ginto. Isa sa mga di umano'y scammer na gumagamit ng nasabing istorya ay si Francis Leo Marcos na ilang beses na pabalitang nagbenta ng pekeng ginto sa kanyang mga biktima. Anong masasabi mo sa balitang ito?